Ah, bubuksan ko na itong vacuum cleaner na pinabili ko kay...
Ano Backyard Daddy.
Hindi, kay Daddy.
<laughs> Mommy.
Sa kay ano, kapwestuhan ko si Ambet. Hello!
Sino?
Shout out sa iyo, Ambet. Thank you so much na inano, dumating na ito. At salamat sa pag-order for me. Thank you so much.
Akin na.
Ayan.
Akin na.
Okay, so kukuha na ako ng anak ko yan.
Ay,
Huwag mo nang hawak ka dyan.
Hold.
O, tignan mo kung tama ba ang dumating. Look at it. Ay, lumayo-layo ka konti.
Ha?
Meron siya sinasabi dito na follow us and provide a five-star review with picture. Then chat to claim your ten pesos GCash. Ay. Oh. Oh my gosh! Nagulat ako doon. Meron tayong vacuum.
Bakit sando?
Tapos, tetest natin kung gumagana siya. Ano to? Kailangan bang
Hindi yan.
kuryente ba to?
Oo, sige, sige, sige. Tayo ko muna, anak.
Di kuryente ba ito?
Ito ng baso, siyempre.
Uy, anak, hindi.
Ano? Napatay ko ulit. <laughs> Ang kamay.
Hindi, tayo ko muna, anak.
Mm.
Okay na.
Yan, meron na siyang mga... Layo ka ng konti kasi masyadong tutok, hindi makikita. Ups, ups. Oh, honey.
Sige. Kaya ang naghahanap sa akin.
Ay, di kuryente nga. Woo!
Hmm.
Ano to?
Pagbukas, ito yung pangtanggal. Ano?
Ay.
Masisira yan. Hindi mapasok eh.
Hello!
Dapat unahin mo ito.
Salamat!
Unahin mo yan. Bago mo
Tapos ito yung kanyang ano, ito yung kanyang panghigop.
Ang sakit na.
Okay, bye-bye!
Kita bibig mo. <laughs>
Ba't ganun? Ayaw na.